So, DC motor nyo po ba ay ganito ang ikot? Yan, susubukan natin. Yan, ganyan po ba ang ikot ng inyong DC motor? At gusto nyo pong palakasin o dagdagan ang ikot ng inyong DC motor? Simple lamang po yan mga idol. Yan, tuturuan ko po kayo kung paano po ito palakasin ang DC motor nyo. Ito yung DC motor na ikakabit ko doon sa gagawin kong laruan na bangka ng aking anak. So, kailangan natin i-upgrade para naman sa ganon, malakas yung ikot niya. So, una-una bubuksan natin to. Siyempre, bubuksan natin yung ating DC motor. Yan, may dalawang lock lang po yan sa magkabilaan. Ito. Yan. So, susukitin mo lang para iyong mabuksan. Yan. Pag angat na, siyempre, lahin na natin to at eto na siya. So, ganito yung itsura ng ating DC motor sa loob. Ayan. So, nakikita nyo, may mga winding siya. So, ang windings na yan mga idol, papalitan po natin yan ng medyo malaking wire. Kagaya nito. Dito, papalitan natin. So, medyo may kalakihan nito konti, no? Pero tatanggalin muna natin yung kanyang windings para mapalitan po natin ang windings nito mga idol. So, tatanggalin natin yung kanyang windings at i-rewind po natin ito para nang sa ganun, mapalitan natin yung kanyang windings. Ingat-ingat lang sa paggamit ng cutter. Ayan, so ito na, natanggal na natin yung ating lock. Ayan, siyempre, tatanggalin muna natin itong kanyang windings mga idol. Yan, ganito yan. So atin na po itong tatanggalin para mapalitan po natin ng bagong magnetic wire. Yan, naputol na tuloy. Pagtatanggalin na natin ito lahat ng kanyang magnetic wire at magre-rewind tayo ng, ng panibagong magnetic wire. Medyo mahaba-haba yung ating tatanggaling wire. Ayan, so naubos na natin tanggal yung kabilang linya. Yung kabila naman yung ating tatanggalin.
Yan, ubusin lang natin ito tanggal mga idol. Ayan, so ito na, naubos na natin tanggal yung magnetic wire. Yan, i-compare natin yung ating ipapalit. Ito yung papalit natin na magnetic wire. Yan, so medyo malaki po siya dito sa ating tinanggal na magnetic wire. Yan, sa inyo nakikita. So ito ipapalit natin dito. So i-rewind din natin ito mga idol. Stay tuned lang. Ayan, so ito yung ating magnetic wire. Kikiskisin muna natin para matanggal yung kanyang insulation. Para makapagkuha tayo ng connection dito. Kasi insulated po itong magnetic wire mga idol. Mayroon po itong balot. Yan, so dahil nakiskis na natin, ilalagay natin to ngayon dito. Yan, ibabalik natin tulad nung kanina sa ating nakita. So, lalagyan muna natin ng base na soldering lead. Para naman sa ganun, maganda yung pagkakapit nila. Isa't isa. Ayan. Tapos dito rin. Para mamaya hindi matanggal kapag ating hinigpitan. So, ayan na. So, i-rewind na natin mga idol. Bilangin na natin yung ating rewind. Para hindi tayo magkamali at pantay-pantay. Balik tayo, no? Bara.
4, 5,
Ilan na kabukos?
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, ayan, 12 turns po bawat isa. So, dahil po sa nakompleto na natin yung 12 turns, ay lilipat natin to dito sa kabila. At kikiskisin muna natin yung ating magnetic wire.
Ano pinasunda pa ako?
Para magpag-uni.
Sabi ko, may ibutang mo.
Yan, so nahinang na natin. Yan, so inyo nakikita. So, sa kabilang area na naman, bali 12 turns din naman po yung ating papaikutin. Dapat hindi po magkamali, pantay-pantay po dapat para same po yung winding sa atin. Isa, dua, tatlo, apat, Lima.
Napa man dito ah.
Anom.
Uy. Kusog na natin eh.
Pito.
Doon ka na pala tawon.
Walo.
Ayun.
Siyam. 10. 11. 12. Yan, so 12. So, lipat na natin sa kabila. So, dalawang side na yung ating na-rewindan. So, isang side na lang yung kulang. Yan, sa inyo nakikita. Yan, dalawang side na. So, isang side na lang para matapos na. Ulit, ulit. Kiskisin para dumikit yung ating paghihinang.
Yan, so kompleto na natin rewind. Ayan, so nakikita, kompleto na natin rewind. Yan, so ihinang na natin para nasa ganon masubukan natin kung lumakas nga po ba yung ating nirewind na DC motor. Kailangan kasi pag may laruan kang bangka, mabilis ang ikot ng iyong DC motor para mabilis din yung takbo ng iyong laruang bangka. So yung anak ko nagre-request na igawa ko daw siya ng laruang bangka, kaya kailangan natin i-rewind yung ating motor.
Yan, so ito na, tapos na natin rewind. Yan, ibabalik na rin natin ito sa kanyang housing. Kung lumakas nga ba yung ikot ng ating DC motor. Ibabalik natin yung kanyang lock. Yan, sampol muna, sampol. Lagyan natin ng ano. Ayan. So, compare po yun dati sa kanina nating rewind, medyo mahina po, pero ngayon malakas na po yung kanyang ikot. Nalubat na yung ating battery. Yan, so ito yung upgraded natin na DC motor mga idol. Yan, sa inyong pakinggan yung tunog dati at saka yung bago. Wait lang, natatanggal. Ayan yung tunog na ating ni-rewind na DC motor mga idol. Ayan, so pwede na to gawin sa ilagay sa laruang bangka-bangka ng ating anak. Maraming salamat. Sana'y nakapagbigay tayo ng konting kaalaman.